Kilala nyo ako, men. Lagi ako may isang salita, tol. Lagi ako may isang salita. Mula noon hanggang ngayon. Lagi ako may isang salita, men. Eto, sige. Pag nanalo ko, men, pag mas malaki ang panalo ko dito kaysa sa buy bonus ko, tol, kakain ako ng sili. Kakain ako ng sili. Dalawa. Ano, game? Pag nanalo ko dito sa buy spin na to, kakain ako ng sili, pare. Pucha, men, parang ano ah. Parang biglang kumakagat ah. Huwag naman sana, no? Mahina ako sa maanghang eh. Mali ata yung dare ko, pare. <laughs> Kinakabahan ako. Huwag kang kaklatch, men. Tangina. Kaya kinabahan ako. Ayoko na dyan. Isa pa, Boss Yuji, tatama na yan. Os. Yay, tatama. Lasa daw. Wala, wala talaga, men. Hindi na dadaan sa sili, tol. Safe, safe. Ay, gago ka. Okay. Hey! Dito, men, feeling ko meron. Hindi tayo pinapalya nito, men. Never tayong pinalya nito, tol. Boss. Putang ina. Uy.
Kuha na ako ng sili.
Teka lang, men. Pahinga lang konti. <laughs> Tangina, hindi to tama. Puta, konting refresh muna. Men, may two spins pa yan. Kaklatch yan. Ito na. Gago! Oh my God. Gago, pre. Ina, maanghang. Mahina ako sa sili, tol. Gara, ba't ganito, mama? Eto. Ah, pre, hindi ako maatras. Kilala nyo ako, men. Lagi ako may isang salita, tol. Guys, niready ko lang, men, kasi you know, basic lang to, guys. Basic lang to. Papakita ko kayo. Sabi nila, kapag tinakpan mo yung ilong mo, mawalan ka ng panlasa eh. Testing. Ah! Meron pa! Ah! Ring basahan. Anghang. Hindi basahan sa lapag. Ito, inabot oh. Puta. Ah. Ayoko na. Ah. Cold water, legit ba?
Water!
Ah! Ba't parang umano yung anghang lalo? Gago! Ba't lalo umano sa tubig? Tangina nyo! Ayoko na, pre. Talo na, maanghang pa. Diyos ko.